Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Mahabang-mahaba na ang hanay ng mga taong nagsisipaghintay na makapasok sa entrada general.
Dapat mong malaman na ang dagsa ng mga taong ito'y kagagawan ng mga praile.
Ngunit ang totoo, ang mga praile na pinamumunuan ni Padre Salvi at ilang hindi pari na pinangunguluhan ni Don Custodio ay tutol sa pagtatanghal na iyon.
Nasa wikang Kastila naman. Mga kahalayan sa wikang Pranses. Tao kayo, Benside. Alang-alang sa Diyos, nasa wikang Pranses, hindi dapat yan!
Mga investigador kaya o magnanakaw?
Ang hudyat ay isang putok. Huwag kayong mabahala. Ang general ang may utos niyan.
May pakana! Ingatan ang mga bulsa!
Masaya ang mga manonood, maliban kay Isagani na nakatanaw kay Paulita habang katabi sa palko ang karibal na si Juanito. Sinimulan ang pagtatanghal nang dumating ang general. Unang nagtanghal ang Pransesang si Gertrude. Nahirapan si Juanito sa pagsasalin ng wikang Pranses tungo sa Kastila upang maunawaan nina Doña Victorina at Paulita. Upang magpasikat, ipinaliwanag ni Juanito na ang mga salitang servant at domestic na nakapaskil sa entablado ay nangangahulugang sirviente o alila at domestikado o napaamo na. Ngunit nang lumagay sa paskil na servant ang labindalawang dalaga na pinangungunahan ng artistang si Serpolet na suot ang mahuhusay nilang kagayakan, masasaya, nakangiti, sariwang-sariwa, kaakit-akit, nagtanong si Paulita.
Paano ito? Iyan ba ang mga taong bundok na iyong sinasabi?
Hindi. Nag, nagkamali, nagkapalit.
Umubo si Juanito dahil sa pagkahiya. Gayon may naging marangal pa rin siya sa mata ni Doña Victorina ng gabing iyon, kaya't ipinasya nitong pakasal sa kanya pagkamatay ni Don Tiburcio. Sa palko ng mga estudyante ay naiwan sina Pecson, Sandoval at Isagani. Si Tadeo ay lumapit kay Don Custodio upang ito'y libangin samantalang si Macaraig ay nakikipagkita kay Pepay.
Wala! Hindi taglay ng Pranses ang mayamang tunog at tamis ng wikang Kastila. Hindi ko mawari, hindi ko mahaka, hindi ko malirip ang ayos ng mga mananalumpating Pranses at nag-aalinlangan ako sa paniniwala na nagkaroon o magkakaroon ng alinsunod sa sadyang kahulugan ng salita sa loob ng sadyang matatawag na mananalumpati, sapagkat huwag nating pagkamalan ang salitang mananatsak at madaldal sa lahat ng bayan o sa lahat ng pook na tinitirhan ng mga tao. At kayo na isang makata, nalalaman ba ninyo kung paano ang isang wikang napakasalat at walang katunog-tunog na gaya ng Pranses ay maaaring magkaroon ng mga makatang tinitingala tulad ng ating mga Garcilaso, Herrera, Espronceda at mga Calderon?
Aba, huwag naman, si Victor Hugo.
Si Victor Hugo, kaibigang Pecson, kung makata man ay dahil din sa Espanya, sapagkat sa Madrid namulat ang kanyang isip. At sino si Victor Hugo? Maihahambing ba natin siya sa ating mga makabago? Dumating si Makaraig na may dalang sulat. Binasa ito ni Sandoval. Aking kalapati, ang sulat mo ay dumating ng huli sa panahon. Naiharap ko na ang aking pasya at sinang-ayunan. Gayunman, para ko ring nahulaan ang iyong iniisip, sapagkat nilutas ko ang asunto alinsunod sa ibig mangyari ng iyong mga ipinagtatanggol. Paparoon ako sa teatro at hihintayin kita sa paglabas. Ang maamo mong munting kalapati, Custoding. Nakadama ng kawalang pag-asa ang mga estudyante sa balita.
Kay buti ng taong iyan.
At upang makitang tayo'y kasali sa pamamahala sa akademya, ay iniatang sa atin ang paniningil ng mga abuloy at ang hulog. Tungkulin natin ibigay sa ingat yaman na inahalal ng samahan at ang nasabing ingat yaman ay siyang magkakaloob sa atin ng katibayan ng resibo.
Mga kabesa de barangay, tayo kung gayon.
At ang lalong katawa-tawa, ipagdiwang pa raw natin sa pamamagitan ng isang salo-salo, sa pamamagitan ng paradang may sulo. Isang pagsasabi ng mga estudyanteng, salamat sa lahat ng mga taong nakilahok sa suliranin.
Hindi pumunta sa teatro si Basilio. Nanatili siya sa bahay ni Kapitan Tiago upang alagaan ang malubhang kalagayan nito. Habang binabasa niya ang kanyang aklat hinggil sa medisina, dumating si Simon.